So yan, no? So kamusta po mga ka-Streetwise? Ako po si Takeru Miyamoto at welcome po sa aking munting channel. So mga ka-Streetwise, ako medyo nakakahalata na talaga ako dito sa mga DDS, dito po sa mga taga-suporta ni Digong at saka ni Sara Mau, ni Sara Duterte. Kasi masyado nilang ginagamit itong makakaliwang grupo, no, itong grupo ni Joma, itong NPA, para po i-justify na tama ang ginagawa ni Sara Duterte. Or lahat ng kaguluhan sa politika na nangyayari po ngayon sa Pilipinas ay may kinalaman po dito itong NPA. <laughs> Diyos ko. Kasi hindi ko po makuha yung punto kasi dito mga kababayan. Kasi nga po itong grupo po na to, paubos na po ito. Palusaw na po ito. 1,500 na lang po ang mga miyembro nito. Pero bakit takot na takot or ginagamit na lang siguro ng mga DDS na matakot yung mga tao dito po sa grupo na to just to justify itong ginagawa ng kapalpakan ni Sara Duterte. Okay mga kababayan, no, para hindi na lang po ako maingay, actually, panoorin na lang po natin itong video sa SMNI. Na dito na naman po, nagsasalita na naman dito si Ka Eric at saka si Lorraine Badoy. Kita nyo mga kababayan, no, mabanggit ko lang, no, napakasinungaling talaga ng SMNI. Kasi ang sabi ng SMNI, di ba nung hearing sa Congress, ay suspendido daw po si Ka Eric at saka si Lorraine Badoy. Pero eventually mga kababayan, andito na naman sila sa SMNI nagsasalita at nagkakalat na naman ng katangahan. Akala ko ba suspendido? Bakit andyan na naman sila? Oh, napakasinungaling talaga, no? So ito mga ka-Streetwise, no, panood ngayon natin itong sinasabi nga po ni Ka Eric tungkol nga po sa CPP-NPA. Kumbaga, sinasabi nila na nagsimula lahat ng kaguluhan sa politika sa Pilipinas dahil po sa pagkampi <laughs> ni Martin Romualdez at saka ni PBBM sa CPP-NPA na I just don't really get the point na isipin ninyo, ni-red tag ninyo yung presidente. <laughs> Bobo talaga itong mga to, no? Sino nga, para hindi na ako maingay, panoorin natin to, ha? Sige.
Ang nangyari sa SMNI? Bakit umabot tayo sa panggigipit, pangbubusal at lantarang pagyurak sa mga karapatang pinoprotektahan at ginagarantiyahan ng konstitusyon, ng saligang batas at ng mga Universal Declaration on Human Rights pertaining to free speech, freedom of expression, and press freedom? Number one, hindi po maitatanggi ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na nung panahon ng elections of 2022, ang lahat ng media ay hindi siguradong mananalo siya dahil Marcos siya.
Yeah.
Kaya hindi tumaya sa kanya.
At saka binababoy siya kasi Marcos siya.
Except, yes. At ang ginamit sa kanya, hindi nakapagtapos, walang peke ang diploma, anak ng diktador,
Diba? Dictator's son.
Anak ng diktador, yeah.
at may maraming mga ipaliwanag na mga buwis na dinadaya ng pamilya at ill-gotten wealth. Lahat ng yan ay hindi po Binigyan ng mabigat na halaga ng SMNI because we believe there is an innate goodness to the person of Bongbong Marcos Jr. to prove themselves that they deserve to be redeemed for the excesses and grossly unfair historical judgment na ipinasa sa kanila ng mga dilawan at mga oportunistang politiko na nakipagsabwatan sa mga komunistang terorista during the time of his father's reign in government. So nagbigay ng napakalaking liberal treatment ang SMNI sa kanya. And lo and behold, ang lahat ng atake at pagpapahiya at pangbabastos at pangbabalahura sa pagkatao ni Bongbong Marcos at ng kanyang pamilya, hindi naman siya pinagtanggol ng SMNI, but he was given a very, very good projection of himself to prove that he is capable, competent, and worthy to become a president.
Yeah.
Yan ang binabanggit ni Ma'am Lorraine.
Okay, no? So putulin muna natin doon, no? So ngayon, ito lang, putulin ko lang muna. So ngayon, ang sinasabi ngayon ni Ka Eric, nanunumbat itong sila Ka Eric at saka sila Lorraine Badoy at saka itong SMNI na dati nga nung election sinisiraan lang si PBBM ng ibang media company pero ang SMNI kumampi sa kanya. Parang ganun yung labas eh. So huwag kayo manumbat. <laughs> Ayun lang yun. Kasi nakilala naman talaga ang SMNI dahil po kay PBBM. Isipin nyo lang mga kababayan, dyan po sa makakapanood po ng video po na to. Sa totoo lang, ako, wala akong pakialam sa SMNI. Wala akong pakialam dyan. Nagkaroon lang talaga ako ng muwang kung ano ang SMNI nung eleksyon. Kasi nga, pinopromote nila si PBBM. Ako naniniwala kung pinopromote nila si PBBM. Yes, agree na kahit papano, no, na kailangan natin i-acknowledge na tumulong naman talaga ang SMNI para maging fair nung eleksyon kay PBBM. Pero, ang return nun, dahil nga po sa sobrang lakas po ni PBBM, yung bumoto po kay PBBM, dun po nagkaroon ng pagkakataon para i-check ang SMNI regarding po sa mga pagbabalita. So, di ba, nakilala ang SMNI dahil kay PBBM. So, huwag kayo manunumbat, no, katanga nyo talaga. So, ito, continue nga natin. Diyos ko naman ka, Eric. Diyos ko.
Yan ang binabanggit ni Ma'am Lorraine. Sa debate series, talagang siya ay nagningning at naging isang malinaw na contrast doon sa malinaw na bingatibo at politics of vendetta ni Leni Robredo na nakikipagsabwatan pa sa CPP, NPA, NDF at ngayon ay binibendisyon na naman ng kanyang pinsan at mukhang dumudugtong na papunta sa kanila kay Bongbong Marcos at pati sa kanyang pamilya para mapagtakpan ang mga krimen nila. Bakit napunta tayo dito? Bakit uniteam ang bitbit ng SMNI, sinuportahan ng lahat ng ito, bakit po inatake ang SMNI? Una, nagsimula po ito nang ang SMNI ay nanindigan na hindi po tama ang halos isang buwan na pag-aatake ng lahat ng media orchestrated by Speaker Martin Romualdez para sirain ang pagkatao at ang mga programa ni Vice Presidente Sara Duterte. Sapagkat nagkaroon ng lamat ang kanilang relasyon ng Tinawag siya na tambaluslos ng Vice Presidente nang siya ay nagkaroon ng maniobra sa kanyang insecurity kay Gloria Macapagal Arroyo para tanggalin unceremoniously ang kanilang party mate na si Gloria Macapagal Arroyo. Nagsalita si Inday Sara dyan. Nang pumasok ang budget hearing, budget season, binantayan namin ni Ma'am Lorraine ito, ni Brother Franco at ni Miss Ina, isang buwan na inatake tudo-tudo. Si Sara Duterte, walang nagsasalita. Not a single officer in government. Not even a single one from the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, kung saan designated by the President as co-vice chairperson si Sara Duterte, except Justice Angie Miranda at ng LCC na nagkaroon ng lakas ng loob.
Yes. No one defended her. Nobody.
Yes. Ng Legal Cooperation Cluster lang.
Can I just make singit, ha?
Go ahead, ma'am. Singit, ma'am Bira.
Bakit tahimik ang NTF-ELCAC Stratcom na dati ang ingay namin, no?
Exactly.
Yeah, kasi nandyan si Cheloy Garafil, siya ang secretary ngayon ng communications.
At ang asawa ay linyado ng CPP.
At ang asawa ay si Eric Garafil, linyado ng CPP. So ang naging directive sa NTF-ELCAC Stratcom ay huwag kayong magsalita.
Correct.
Wala kasing red tagging dito.
Correct.
Yun ang sabi.
Ma'am, dinugtungan ko ha, yung binanggit
Imagine. Yes.
Ayan, naputulin mo. <laughs> Tapusin na natin doon, okay na doon. So meron ditong sinabi ngayon, itong si Ka Eric tsaka si Badoy. So una, ang sabi nga ni Ka Eric, nagsimula din, ito, na-acknowledge naman talaga nila, no, na nagsimula ang lahat dahil nung tinanggal daw po si Gloria Macapagal Arroyo sa pwesto dyan nga po sa Congress ni Martin Romualdez dahil sa insecurity. So ibig sabihin nun, yung insecure pa talaga, yung House Speaker. <laughs> Bobo ang puta, hindi nga siya. Ito lang, no? Kita nyo, di ba, bobo eh. Kasi sabi ni Ka Eric, insecure daw si Martin Romualdez kay Gloria Macapagal Arroyo kaya niya sinibak. At doon nga po gumante si Sara Duterte ng tambaluslos. Mga kababayan, kung kayo ba nasa taas na mismo, kumbaga kayo ang pinakamataas, may insecure pa ba kayo sa baba? Hindi nga, di ba? Parang nangyari kay Martin Romualdez. Si Martin Romualdez po yung Speaker of the House, siya yung pinakamataas. Pagkatapos, magkakaroon pa siya ng insecurities kay Gloria na mas mababa sa kanya. Bobo eh, not unless po mga kababayan, kaya po sinibak si Gloria Macapagal Arroyo kasi gumagawa po ng plot si GMA, si Gloria, na makipag-usap po sa mga ibang congressman para palitan si Martin Romualdez sa House Speaker. So, ang ibig sabihin nun, yung merong insecurities, si Gloria. Kita nyo, di ba? Logic po ng bobo itong si Ka Eric. And then, ito naman si Lorraine Badoy, binanggit niya na naman na connected daw po si Cheloy Garafil sa CPP-NPA.
Diyos ko. Kasi nga daw hindi na raw po sila nagre-red tag. So mga kababayan po kasi, ako naniniwala naman ako na yung ideology po ng communism, walang problema yan. Naniniwala ako doon. Lahat po ng tao may karapatang paniwalaan ang dapat nila paniwalaan. Kung may mga taong naniniwala sa komunista, okay lang yun. Pero kapag ang komunista po ay humahawak na po ng armas, doon na po tayo nagkakaroon ng problema. So ngayon, ang sinasabi ko lang dito mga ka-Streetwise, bakit takot na takot sila sa NPA? Eh ang NPA na nga po ito, pakita ko sa inyo ha, kung gaano kadesidido ang PBBM administration para po buwagin at lusawin yung NPA na yan. So tandaan po natin mga kababayan, ang CPP-NPA po ay nag-announce po sila ng 2 araw na ceasefire. So ito, basahin na lang po natin, no? Okay. CPP-NPA announced 2-day ceasefire starting Christmas but will defend itself. So kaya nga po sila nag-declare ng ceasefire itong CPP-NPA dahil nga po 55th anniversary nga po nila, no? Okay. To the mark the significance of the upcoming 55th anniversary of the Communist Party of the Philippines, we hereby declare to all units of the New People's Army across the country to observe 2-day suspension of tactical offenses starting 12:01 midnight of December 25, ending of 11:59 of December 26. So ayan po ah. Pero mga kababayan, ang sabi po ng AFP, ang sabi ng AFP dito, okay? AFP, enough with deception, lay down arms, okay? If the government plans on releasing a similar ceasefire announcement, Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar failed to provide a clear-cut response. What we want is them to lay down their arms while there is still time. Enough of the deception and crimes, said Aguilar. So, naniniwala po ang AFP na panloloko lang din tong ginagawa nga po ng CPP-NPA. And then, mga kababayan, dahil nga po dyan, hapon ba? O ngayon, nabalita to ngayong araw lang, okay? NPA death toll in Christmas Day clash climbed to 10. So habang nag-declare nga po ng ceasefire itong CPP-NPA, meron naman pong 10 namatay na miyembro po nila. So dahil nga po, no, ang sabi dito, okay, he said the 4ID did not receive instruction from Malacanang or Armed Forces of the Philippines to stay down military operation in response to the CPP-NPA ceasefire. So ibig sabihin nun mga kababayan, walang pakialam po ang Malacanang. Walang pakialam po si PBBM dyan po sa ceasefire na gusto po ng CPP-NPA. Dahil nga po ubusin na po sila ng gobyerno. At ngayon, ang pinaka-good news ngayon dito mga kababayan, balita ito kahapon, okay, NPA down to around 1,500 Fighters AFP. Wala na pong control ang Central Committee na sa aming pagkakaalam ay mahina na po at watak-watak. So watak-watak na po yung grupo na yan. Nagtataka nga po kami kung bakit may ganong deklarasyon ceasefire dahil hindi na po namin pinapansin ang <laughs> national leadership dahil admittedly kahit sila po ay wala na talagang leadership. Yan. So mga kababayan, sa almost sa mahigit po na isang taon nga po na pamumuno nga po ni PBBM, from 2,500 last year, ngayon po ay 1,500 na lang po yung CPP-NPA. So paubos na po ito. So ang sinasabi ko lang dito mga kababayan, anong pinagsasabi nila Lorraine Badoy at saka nila Ka Eric dito kung paano nila i-justify itong grupo po na to, no, itong CPP-NPA, just to justify yung nangyayaring pagbagsak po ng political career ng mga Duterte. Kino-connect po nila na malakas pa rin ang komunistang grupo na to, itong mga armadong grupo na to, para po iangat ang mga Duterte, eh pabagsak na nga. At saka mga kababayan, ito yung sinasabi ko lang po dito, walang problema na magkaroon ng peace talk basta po walang ceasefire. Tulad nga po na nangyari po ngayon, kahit nga po na nag-declare nga po ng ceasefire ang NPA, hindi po pumayag ang gobyerno. Okay po yun. At wala rin problema sa amnesty. Kasi po, yung amnesty naman po kasi, pinag-aaralan po yan kung sino yung mga makakapasa para bigyan nga po ng amnesty. Hindi lahat po ng gustong magkaroon ng amnesty ay bibigyan. Diba? So, <laughs> sa akin na po kasi, ubos na po yung CPP-NPA. Kaya po, binigyan po ng pagkakataon ng gobyerno po natin for the last chance, sa huling pagkakataon, yung mga na-brainwash, sumuko. Not unless po, itong 1,500 na to, magiging zero na po ito bago matapos po yung termino ni PBBM. Naniniwala po ako doon. So kayo ba mga kababayan, naniniwala ba kayo dito po sa na-observe po natin na ginagamit na lang po talaga nila Lorraine Badoy, nila ka Eric Celis na peking NPA, yung nangyayaring insurgency para po i-justify lang po at paangatin lang po ang mga Duterte? Kasi ayun pinapapansin ko eh. Paubos na yung grupo eh. O, di ba? So yun lang po mga kababayan. No? So paki-comment lang po sa baba at binabasa ko pong lahat yan. So hanggang sa muli po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ako po si Takeru Miyamoto. Bye.